Mga tao na ni dami mo to.
Ayun po no, mga kapapi, mga kabisnes, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kabisnes na minamahal. At dito po ako ngayon sa ano kay tatay po, mga kabisnes. At magpapaalam po ako na ano, pupunta dito si ano si Jonathan. Ano po mga kabisnes. Panoorin niyo po sa Kabisnes Official, doon po kami galing ni Kuya Kabisnes na ano. Eh may sinasabi po si tatay, mga kabisnes na aming minamahal, na upo tayo dito, mga kabisnes, medyo napagod ako. Tatay, anong ano?
Oh, magandang gabi po, kabisnes.
Dito tayo kasi ano tayo. Yan, yan, ganyan tayo. Kasi po ng mga kabisnes, may, ano, kaya mo gamutin si ano, Jonathan?
Mga kabisnes, kaya-kaya ko yun, gamutan.
Si Jonathan?
Oo, kaya ko yun.
Sa anong paraan?
Ay, basta gamutin ko.
Gamutin mo.
Dami ko gamot dito. Dami ko gamot dito.
Ako muna tayo.
Kahit na 20 ka tao, kahit 30 ka tao.
Oh, grabe na.
Oo, kabisnes. Totoo yun.
<laughs>
Kahit 30 ka tao. Mga katulad yan, dalhin mo dito. Kabisnes.
Grabe no.
Oo.
Totoo, tay?
Oo.
Kaya mo bang pagalingin si Jonathan?
Oo.
Eh, paano kung, halimbawa, pumunta dito kasi, yun nga po ng mga kabisnes.
Oh, sige, sige. Dalhin mo dito bukas ako magamot.
Ayun nga po ng mga kabisnes na ano, na galing po kami din kuya doon. Kung panoorin niyo po sa Kabisnes Official na ang gusto ni Jonathan po, mga kabisnes, dito sa bahay, yon ang sinasabi niya po doon.
Oo.
Ngayon, ang ano ko naman na siyempre pupunta po muna ako kay tatay, papaalam kung ano din si tatay, kung papayag, ano po mga kabisnes. Pero iba yung sinasabi ni tatay, si tatay daw yung gagamot.
Oh, sige. Oo. Ako gagamot, kabisnes. Sigurado.
Kaya mo pagalingin?
Oo, kaya ko yan.
<laughs> Malala na sakit ni Jonathan, tay.
Hindi, oo. Ay, nako. Ay, nako.
Paano ang, ano ba ang gawin mo ng gamot?
Basta gamutin ko.
Oo.
Ako gamot.
Bagay yung ano po ng mga kabisnes, hindi pagmayabang kasi nung ilang araw ko po siya na hinanap, ano po mga kabisnes. Yung paa niya, yung paa niya po yung mga kabisnes, sobrang magayan, nag ano talaga yan.
Gamot mo
Yung ano paa mo, tay?
Ito.
Ito, ito.
Ito, kabisnes. Ito, oh.
Ayan.
Nakita nyo, oh, bago pa.
Wala na po talaga yon kasi sabi nga namin, pa-opera din, ano po mga kabisnes.
Wala na.
Pero sa awa ng Panginoon, si tatay siya lang din nagpa-opera.
Oo.
<laughs> Siya lang din po naggamot, ano po mga kabisnes. Ikaw lang din naggamot ng tayo.
Ako lang.
Sa ano mo?
Na ano ko kung kaya. Ano yung kaya ko?
Ha?
Kaya. Kaya ko ano yung katawan ko eh. <laughs> Pinsan ko mapatay na ako eh. Sigurado.
Ayun nga po.
Damo ka ano, mapatay na ako. Pero sabi ko, hindi pa ako mapatay. Ako gamot. O ngayon, bago yung mga gamot ko, bago.
Bago?
Oo. Oh. Pinakadibis yung gamot ko.
Kaya pala mga upuan niya, no? Bago pa, puro bago upuan mo kaya.
Ay, eh, Patawag mo si Punyong.
Ayan.
Pagka hindi siya,
Upo tayo mga kabisnes, nakakapagod. Ano po? Doon ka tayo, magkikwentuhan tayo tayo.
Ay, ito, sa atong sinigang ito.
Ayun si...
Tagal lang ba
Nagsasaing po kami mga kabisnes. Yun, oh. Ayun. <laughs> Ang dami pong ano, tambak na mga abubot dito kay tatay. Yan, nakahiga-higa si tatay. So, <clears throat> yun nga po no, mga kapapi, mga kabisnes.
Ito, kabisnes, kahit na bukas makita nyo tong akong paa. Ako ang nagamot.
Tumabi na yung paa niya.
Sigurado.
Mhm.
Ah, hanggang na dito, lumaki ito, hanggang hindi na ako makalakad.
Mm.
O, ginahatid ako dito ni Tuto, ni ano, ay, oh, nahatid ko nila. Nahatid ko nila dito sa bahay.
Dahil hindi ka makalakad.
Kahit na hindi ako makalakad, punta ako to sa taas para makakain ako.
Mm.
Sabi ko to, ihatid mo ko sa bahay para maka-uwi ako. Kain ako to sa taas.
Mm.
Uli ko dito, nahatid ko nila.
Mm.
Pagdating ko, ako lang gagamot, ako lang.
Mm. Pero paano yun eh, halimbawa kung pumunta dito si Jonathan, kaya gamutin natin.
Ay, ako gagamot. Oo, ako gagamot to.
Ngayon po ng mga kabisnes, si, alam niyo po mga kabisnes namin minamahal, doon kanina sa ano, si Kuya Kabisnes, sobrang ano, awang-awa po sa kay Jonathan, ano po mga kabisnes.
Ako gagamot. <laughs> Sige pa.
Kasi ano, nanonood din si ate. Kaya parang ano,
Nakita niyo pa ako, dagason dumi, bago lang ako nakatapos sa trabaho. Oo. Gagawa, no, goba ka pa ako, ginagawa ko ang bahay. Sabi pare ko, kung mapatay man ako, tapos na yung bahay ko.
<laughs>
O ngayon, natapos yung bahay ko, hindi pa ako napatay.
hmm.
Sigurado, perfect.
Ito talaga mga kabisnes siya. Grabe tayo si tatay.
Ang naano ko mamatay talaga ako.
Eh po yung bago niyang gawa na upuan mga kabisnes. Oh.
Ah.
<laughs>
<laughs> Bagong gawa. <laughs>
Ang dami po nakasabit sa damit ni ano, sa mga baybahay ni tatay, ano po mga kabisnes. Kahit saan lang talagang pag walang babae, ano po. Talagang makalat.
Pero bukas makita mo to malinis na to. Ay.
Yan.
Oo, linis na, linis na ito bukas. Nana ko lang, kakain na ko lang ito kung nakakuha ng white, yung mga ano, upuan.
Mm.
Nitang naligan na araw ito, dinala ko.
Mm.
Dala, to, sabi ko, apo, apo, <laughs> dali mo dito, ako gagaba. Okay, ano, maganda, pwede na. <laughs> Maupuan na.
Mm.
Napakasigla pa rin tatay, ano po mga kabisnes. Kasi, ano, wala ka pang maintenance eh, no?
Ah?
Wala ka pang maintenance ng gamot, no?
Wala.
Yun nga po, no?
Wala.
Eh, si tatay, 70, ilan? 70, 78 na si tatay po mga kabisnes.
78 na. Dalawang taon na lang, tuwa na, ano na, 80 na.
80 na po siya. Pero hindi po siya nakaranas ng maintenance na gamot, ano po mga kabisnes.
Pero kaya ko rin. <laughs> Ang gamot ko na, isa ka container, katulad yan, oh.
Ha?
Isa ka container.
Yung gamot mo?
Gamot ko ngayon, bago.
Pasensya na po kayo mga kabisnes ha, medyo madilim. Kasi talagang
Bago ka, ano, mga isa container. Isa container, ganyan, oh.
yeah. Gawa mo bago.
Dami ko gamot, bago yun.
Hmm.
Oo, bago yun to.
Ganun.
Pakita ko sa iyo ng ano, kaya,
Hayaan mo na muna. At pagdating na lang ng ano, oras, ano po.
ito ang bago ko nga gamot.
Kasi,
Ala.
ayun po ng mga kabisnes. At huwag po kayong umalis, babalikan ko po kayo. Ayun po na mga kabisnes, balik tayo.
Palakad ako. Oo naman, hindi biro.
<laughs>
Nakalakad ako. Oh, hanggang ngayon. Oh, kahapon, dami pa ito nana ginawa ko.
Hmm.
Kahapon ah, kahapon. Pero wala na. Oh. Oo. Eh, bukas ko, eh, pa na yung ano ko sila. Pakita ko sila, Poxi to. Yun oh. Eh. Ano ko to ah? Eh, ano ba yan? Eh,
Madilim sa akin na plastaran, ano po mga kabisnes.
kaya ko to, kaya ko. Kaya ko yan. Eh, bulok na. Ay, wala. <laughs> Eh, paa ko, bulok na gani. Ako ng gamot eh. Kaya ko na. Katawan ko. Hindi, iniisip ko yan, patay ako. Hindi, hindi na ano. Hindi, hindi ko mga Oktubre. Mga Oktubre, patay ako. Nobyembre, Disyembre na. Wala. Oh, galing na. Mga Oktubre, Oktubre ito, patay na ako. Wala na. Wala na. Pumunta dito si ano, eh, yung babae. Lulutuan niya ako, pagkain.
Sino na babae tay?
Eh, ano, eh, sunod, luto sa pagkain, kain ako. Lutuan niya ako, bilisan ng mga ulam.
Ang ginagawa po kasi yung ilaw mga kabisnes, oh.
Oo, binigyan niya ako.
Kaya medyo, ano, medyo madilim.
Yung babae,
Para, ano po, liwanag ng pag-vlog.
siya ang nag-ano sa kay yung na, ano, eh, pinatawag ka nga niya eh. Puntahan mo ako dito eh.
Hmm.
Pa?
Oo.
Oh. Subong naman siya ako. Wala na. Wala na. Mga kapon, no. Wala na. Ay, kansa. Eh, pagdating mo, eh, wala. Eh, wala. Eh, okay lang. Napakita ko. Okay lang. So, ngayon, Nakita niyo po yung sitwasyon ng paa ko. Eh, bukas ko dito sila, tatawag ko sa inyo. Right. Makita mo. Wala nang masabi mo sa ila sa paa ko. Ano sila? Ako na, ang gamot natin na ginawa, bago. Yan ang ginawa ko, binabalak ko. Pero ngayon, oh.
<laughs> Ayun nga po ng mga kabisnes.
Pare ako basahin. Ah, wala, bahala na pa. Patay kung patay ah. Eh, wala man. Basa eh. Wala. Wala, buhay man. Ako ng paswerte, patay kung patay, buhay kung buhay. Wala ako na eh. Gulang na ako eh. Wala na, patay kung patay ah. Wala, buhay pa rin. <laughs> Pasik pa rin. <laughs>
Ayun po ng mga kabisnes, balikan ko po kayo. Huwag po kayong umalis, mga kabisnes. Ayun po ng mga kabisnes, balik tayo.
Bukas. Makita niyo ito. Makita niyo.
Ano sabi mo, tay? Dinukot ka ng tao?
Oo, oh, dinukot ako dito ng tao. Tatlo.
Tatlong tao?
Tatlong bisis, tatlong bisis.
Na
Ginahila yung paa ko. Sa loob.
Dito sa loob mismo?
Oo,
Eh, wala namang ano yan, may dingding yan eh.
Ay, sus. Tingala ko. Perti, tingala ko. Perti. Pero di, kung sugiran lang ako, hindi ako magpati.
Ganon. Totoo yun, Jasper?
Totoo to, narinig ko yun, madaling araw. Sumigaw siya. Sabi niya, "Sino yan?" Yan.
Oo.
<laughs> Eh, ilang gabi ko rin nararamdaman, parang may ano, may tao.
Ginabunot.
Binunot yung paa mo tapos.
Ginabunot. Na. Ay, Ay, sino?
Tapos anong sinabi mo?
Sino ka? Sino yan? Sino ka?
Gising pa ako nun eh.
Ah, Eh, gubag eh.
Tapos?
Gubag yan eh.
Paa mo.
Oo eh. Hindi ko makaagatintin ako eh, la. Ah, hindi na ako. Ito, hanapin mo ko na hanap eh. Ah, kahit na, ano, kung gusto niya sa buhay ko. O, sige to. Yan, sige tay. Naghanap siya ngayon.
Ano hinanap mo?
Hanap siya ng itang siya tay. Tingin ko tabla lang. Tabla lang to. May masakit ang paa ko eh.
Mga kabisnes, kasi si tatay daw po, mga kabisnes,
Ano?
binunot yung paa niya dito.
Paa ko, di ba? Wala buslot ah. Bahay ko.
Ah, Wala nga
Wala buslot. Bakit ang ginahila ko? Oh.
Kaya nga.
Totoo, kaya ito, ita ko to, kahit <laughs> nakahila ko eh. Oh. Oh, ngayon. Wala na. Galing na ang paa ko.
Hindi na bumalik.
Oh, magaling na. Yan.
Hindi na bumalik.
Ah, ba? Hindi. Imposible ko. Eh, sugiran ko kayo, hindi kayo magpati eh.
Ayun po ng mga kabisnes, at huwag po kayong umalis, babalikan ko po kayo.
Hindi na ako
Ayan nga po na mga kabisnes, balik tayo. <laughs> Grabe yung ulam ni Jasper, ano po mga kabisnes, oh. Ang galing na, si tatay po mga kabisnes, oh. <laughs> Kain na po <laughs> mga kabisnes.
Ano? Ano?
Yan.
Kain na, kain.
Gulay pa, kanin.
Kain na.
Ayan po mga kabisnes. Sige, sige. Kaya nga po, no. Kain tayo mga kabisnes.
Yan na.
At pasensya na po kayo kasi talagang madilim po. Ano po mga kabisnes, madilim.
May gulay ko to.
Yan o, mayroon pang ano, apoy, ano po. Ha, grabe yung ito po mga kabisnes, mga ano yan, ano, yung mga bagoong, tubi nila, talagang Sige.
Yan na. Yan na. Yan na. Yan na, dami sa kami.
Sige na tayo.
Yan na.
Ay, ano nga po, no?
Dami kami.
Ang ganda ng upuan tatay, oh, mga kabisnes, oh.
Yan na.
May gawa-gawa, ano, gawa-gawa na lang.
Ano plato mo?
Sige lang, tay.
Oo.
Ano, ay, may mga kabisnes natin kain.
Oh, yan na.
Sige lang, sige lang.
Ay na, sige na.
No.
Oh.
Ayun nga po ng mga kabisnes, balik tayo. At huwag po kayong umalis, mga kabisnes. Ayun nga po ng mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Ano tayo? Ay, ano ko tayo, kain tayo. Mga kabisnes natin.
Kain na, kain na.
Yan din po si Doggy, mga kabisnes. Si Jasper. <laughs> Nakahubad yung Jasper na po. Ayun na, tsaka ito sa akin mga kabisnes, oh. Yan. Kain tayo mga kabisnes. At <laughs> kanya-kanya kaming pwesto. Buti yung lumakas nga yung ulan kanina tayo eh.
Hmm?
Kaya sabi ko, no, punta nga ako kay tatay doon kung anong lagay. Ano yung po ng mga kabisnes, huwag po kayong umalis, babalikan ko po kayo. Ayan nga po ng mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. At yun nga po, no, kakatapos na kami kumain, mga kabisnes. Tatay, nabusog ka tayo?
Ay na.
Ha? Yung mga dilim, mga kabisnes. Kaya pasensya na. Mahina na kasing ilaw dito mga kabisnes. Ito lang, oh. Isang piraso lang. Kaya madilim po talaga.
So, yun nga po, no. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa simpleng vlog na ito, mga kabisnes namin minamahal. At pasensya na po kayo kasi yun po, no, mga kabisnes, yung cellphone natin sira. Kaya ngayon lang po ako nakaano kasi pinakita ko po sa inyo nung nakaraan, may bago po tayong cellphone. Kaya ito po, mga kabisnes, kinabisado ko muna bago ako na ano kasi ano, mahirap talaga ano po, mga kabisnes, mga ganun ng ano, pag hindi ka talaga ano sa computer, no. Kaya lilipat-lipat pa yung YouTube, lipat-lipat pa yung Facebook, ano po, mga kabisnes, kaya medyo hirap ang ano, kalagayan. Kaya ngayon lang po ako nakapag-vlog ngayon. Ngayon hindi po ako mag-upload, ano po, mga kabisnes. Kaya maraming maraming salamat sa inyong tulong, suporta, walang sawa po na pagmamahal sa inyong Kuya Damulag, ano po, mga kabisnes. Kung hindi ka nakasubscribe, subscribe na po, mga kabisnes namin minamahal. At siyempre, nagpapasalamat po kami sa walang sawang pagmamahal sa Kabisnes Official, Papa Dins TV at Mrs. PB Official, Family Kabisnes at Famous Budang Official. Yun. Siyempre sa mga kapatid kong kagwang, at siyempre sa inyong abang lingkod, Kagwang Damulag 2.0 Official. Na higit na nagpapasalamat po sa inyo ng walang kapantay o katumbas na pagpasalamat na galing po sa inyong Kuya Damulag. So, hanggang dito na lang po. At maraming maraming salamat sa Luzon, Visayas, Mindanao sa inyong pagsubaybay sa mga kabisnes natin yung minamahal sa ibang bansa. Sila ni Ma'am Tilma Payupay. Shout out sa inyo, ma'am. Ma'am Jocelyn Torres. Shout out po. Ingat po kayo sa mga panahon. Lagi manalangin bago magpunta sa trabaho. At Ma'am Nati Valdez, Ma'am Sopronia Atencia, yun, Ma'am Tilma Payupay, yun na po, mga kabisnes. So, yun, at hindi ko pa yung kung sino po yung hindi ko nabanggit na mga kabisnes natin, may minamahal. Shout out po sa inyo lahat at mag-ingat kayo lagi. At hanggang dito na lang po ang simpleng vlog ito. Never say goodbye, tomorrow is another day. Birabano na po tayo, mga kabisnes namin minamahal. Sama-sama tayo hanggang dulo. Ano po, mga kabisnes.